So yun mga master, magandang araw sa inyo lahat. Itong nakikita nyong nilalakaran ko, ito yung tinaniman ko ng mais. So ngayon, may ano pa ako, may natira pa ako doon na hindi ko pa natataniman. I-share ko din kung paano kami magtanim ng mais. Bali sa pagtanim ng mais, dalawa yung paraan namin. Yung isa, pagka na-prepare na yung tataniman at nalinis na, ang ginagawa namin kapag wala talagang budget, buto na lang mismo yung tinatanim namin, direkta yun, direkta sa lupa. Ngayon kapag ka may ano naman, may konting budget para doon sa abuno, nagbabasal. So yun yung paraan namin ng pagtanim ng mais, dalawang klase. Yung basal na tinatawag tsaka yung wala. So ito, may nauna na akong ano dito, may nauna na akong mga tumubo na mais. Ito yun siya mga master. Isang linggo na to mula tinanim. Yan, tumubo na. Bali, nasa ano lang naman to, nasa 1/4 hectare lang naman tong tinaniman ko. Pang ano lang sana to, pang konsumo lang. Pero kung talagang maganda yung bunga, pwede rin sigurong ano, pangbenta din yung iba. So ngayon, i-share ko sa inyo mga master yung tinatawag na pagbabasal. Yan yung mga mais natin. Natutubo lang. <clears throat> Punta tayo doon sa mga ano pa, doon sa hindi ko pa nataniman. Hindi ko pala ano to mga master, hindi ko pinagsabay talaga. Kasi ang ano namin dito, kung sakali lang, ibibenta to ng ano, yung nalaga na. Ano to, malagkit pala tong tinanim ko na mais mga master. So, inuna ko yung kalahati, yung nandoon sa kabilang side na yun. Para kung halimbawa lang na bumunga at hindi ka agad ma-harvest, Hindi gumulang kaagad lahat. Bali, mauuna yung doon. Tapos susunod yung dito, kabilang side, kalahati. So ngayon sa pagbabasal mga master, ito. May nakahanda ako na abuno dyan, yung triple 14. Maglalagay tayo ng abuno bago natin itanim yung mais. So, ito. Ganito lang yung diskarte dyan mga master. Ang advantage nito pag nagbabasal or nagsasapin ng abuno, unang-una syempre mabilis lumaki yung mais kapag tumubo yan. Dire-diretso yung laki niyan. Kapag ang mais ay mabilis lumaki, mas maliit yung pagkakataon na mapeste or kapitan ng mga insekto. So yun yung pinaka-advantage nung nagbabasal. Simulan ko na yung pagtanim mga master. So ito, may hawak ako na abuno. Maglalagay lang tayo ng kalahating kutsara or konti pa. So ganyan lang yung pagbabasal. Tapos isusunod natin dyan yung buto. Ngayon, para hindi masira yung buto ng mais mga master, hindi natin yan pwedeng ilagay diretso dyan yung buto. Hindi natin pwedeng ihalo dyan sa abuno. Ang gawin natin dyan, magtatakip muna tayo. Ito. Ito nga pala, hindi ko na nga pala pinaararo to. Gawa ng ano na ngayon mga master, maulan na dito sa amin. So minano-mano na lang yan binutasan. Mahirap na kasi araruhin kapag ganitong ano, maulan na, malagkit. So yan yung pangit kapag maulan na tapos bago ka pala magpapaararo. Kunti lang naman to, kaya okay lang na binutasan na lang. Pero kung sa mga malalakihang taniman ng mais mga master, ang maganda talaga dyan, inaararo.
Mas mabilis magtanim. Tsaka yung sa preparation ng lupa mas mabilis. So ito, balik tayo dito sa pagbabasal. So ayan, may abuno na yan. Nakikita nyo may abuno. Tatakpan lang natin yan ng lupa. Takpan natin. Tapos saka natin ilagay yung buto. Dalawang pirasong buto. Saka takpan ulit. So, diinan lang natin. So yun. Tapos na mga master. Ganun lang magtanim ng mais na may sapin na abuno. Ganun lang siya kadali. Kaya kung may budget lang din tayo, mas maganda yung ganitong paraan ng pagtanim ng mais. Tapusin ko lang ito mga master. Tigda dalawang buto lang ang lagay ko. Yan yung yan talaga yung standard na sinusunod namin. Hindi lang pala ito mga master sa mais. Pwede rin to sa gulay. Pwede nyo rin gawin to. Sa amin dati sa sitaw, sa Baguio beans, ganito yung diskarte namin. Nagbabasal kami para mas mabilis. Sa ampalaya ganun din. Pwede rin magbasal mga master. Ayun. Na sana may natutunan kayo doon sa ginawa ko ngayon. Nag-ano lang ako, magpasalamat lang ako doon sa mga solid supporters natin sa Facebook tsaka sa YouTube. Maraming salamat sa inyo mga master. Kayo yung dahilan kaya hanggang ngayon gumagawa pa rin ako ng mga video. So ito, i-update ko na lang din kayo kapag mag-aabuno ako tsaka pagka malaki na yung tanim natin na mais. Thank you ulit sa inyong lahat mga master. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Thank you, thank you.